Sila po ay sa housekeeping at yung kampanya nila, oh, ang ganda pa man din ng pangalan ng kumpanya, Mansion.
Yes po.
Mansion Maintenance Company.
Oh, dapat Mansion din magpasweldo to.
Tama po.
Hindi, wala sa ayos itong sistema nila lalo sa pagpapasweldo. At pasado po yung inyong sweldo?
Yes.
Yes po, sir.
Ilang buwan na po?
Since po, October 25, sir, hanggang ngayon pong November, hindi po kami pinasahod.
October 21. Kailan ho bang cut-off, ma'am?
15:30 po kami, sir. Dapat po 10:25 sa sahod po kami.
15:30.
Opo.
Ah, nung October 15 dapat nasahuran kayo. Hindi kayo nasahuran.
No, dapat, sir, ng October 25 sa sahod dapat kami, pero hindi kami nakapagsahod.
Ah, October 25 dapat sasahod kayo.
Yes po. And then, November 10 and November 25 po.
So tatlong cut-off.
Yes po.
Oh. Alright, pero wala kayong problema doon sa inyong sweldo as far as kung minimum ba ang, kung tama ba yung binibigay na rate.
Yes po. Minimum naman po, sir.
Okay, tama sa rate.
Yes po.
Pero yun lang delayed na 3 cut-off na.
Yes po.
Ano pong sinasabi ng kumpanya? Bakit daw po delayed?
Yun nga po, sir, dahil sa wala po daw collection po. Sa may kay client po.
Ay, hindi niyo problema yon.
Yes po, in po. Yes po.
Naibigay nyo ng trabaho nyo, eh, kung kinakailangan mag-abono, mag-abono sila.
Yes po. Yes.
Di ba? Marites Pelayo, admin staff.
Yes po, sir.
Ma'am, andito po yung mga taga-housekeeping po ninyo. Nagtatrabaho para sa inyo pong agency sa housekeeping. Tatlong cut-off na lang po sila, hindi pa nakasweldo.
Yes, sir. Okay, sir. I'll double check with our record, sir. As per checking, sir, yung kiniklaim po nilang October 10 na sweldo were paid already. We can send you the copy of the proof of payment. With regards dun sa October 25th, it was paid already.
Is that
With regards to November 10, it was paid already also, sir.
right? Yeah. Oh, really? I didn't know that.
Yes. Yes, sir.
<laughs> Wala po kami natanggap, sir.
Tapos na po yun, sir.
They were not made aware of it.
Yes po.
Sir, paano na sila walang natanggap? Via ATM po nila yung full payment namin for November 10.
Okay, sandali po, ma'am, ha?
Ganito po yun, sir.
Laksan niyo po, ma'am, sir.
Kasi po, so bale, nagulat na lang po kaming lahat, kaming mga kasama ko. Kasi na sabi po kasi nila, so advance pa sila hanggang November 30, yung pala po, hanggang ngayon. Wala, nagbitaw na po pala sila ng October pa.
Ang sinasabi po ni ma'am, yung para sa October 25 na sweldo na ibigay na po sa inyo through the ATM. Tama ba ako, ma'am?
Yes, sir.
At meron po kayong ebidensya.
Yes, sir.
At yung cut-off para sa November
November 10 and 25 po.
10 and 25, Naibigay na rin.
Yung 10 po, nabigay na po namin.
Yung 10, yung 25 hindi pa.
Yung 25 po, sir, which is ang cut-off period po, sir, is November 1 to 15. At saka yung kiniklaim po nila na 16 to 30 po na cut-off. Yan, sir, ay napag-usapan na po namin ng company na kausap namin, ng Mega World po.
Okay, so ano po yung kulang ninyo?
Na this
Ilang cut-off po kayo kulang?
Sir, wala na po kaming kulang kasi nagkaroon kami ng internal, kumbaga, arrangement with the Mega World. Itong mga cut-off na to ay ipapass on na po dun sa bagong agency po nila.
No, ma'am. Ang unang sinasabi niyo po, October 25, dapat nagsweldo sila, tama?
Oh, yes po.
Oo.
Paid na po sila, sir.
Sandali lang po. Na sinasabi niyo, paid na to the ATM.
Mm-mm.
And then, November 10, sabi niyo, paid na rin sila.
Yes po, sir.
Nasabi nila hindi. Pero sabi niyo, merong ebidensya. And then, November 25, dapat magsisweldo sila ulit.
Bayad na po sila, sir. Na po, no, transfer na po siya dun sa bagong agency nila.
Pero, kaya nga po, pero nakapagtrabaho na po sila, di ba?
Yes po, sir.
Okay. So, bakit po nila kukunin yung sweldo sa bagong agency?
Sir, ganito po yun. Yung client kasing kausap namin, nagkaroon kami ng mga sunod-sunod na pag-uusap with regards to that, sir. Tapos nagkataon kasi na hindi talaga sila nakakapagbayad. Ang naging arrangement na lang po, sir, since kumbaga kami, hindi na namin kayang mag-shoulder lahat-lahat, sir, kasi almost 6 million na kasi ang binayaran namin, sir, or kumbaga yung pinondohan namin, and may mga ongoing pa. Kumbaga nag-usap na kami ng client, sir, na since may bago na silang makukuhang agency, i-forward na lang po nila doon. And rest assured naman po, sir, mababayaran naman po sila ng kabilang agency po.
No, ma'am. Okay, yeah, naintindihan ko po kayo.
Mhm. Mhm.
Pero, hindi na po nila problema kung kayo po ay 6 million na ang halaga na ninyong naabono, kung meron pong pag-uusap between you and the client, etc.
Mhm, mhm.
Labas na po sila. Ang importante, nakapagbigay po sila ng kanilang serbisyo, yun po importante doon, mabayaran na agad yung serbisyong na ibigay nila. Now, kung meron mang problema between you and your client, hindi na dapat sila isama doon. Kailangan mabayaran sila. You entered into, sandali ma'am, you entered into an agreement with whoever that company is and whoever those people are, hindi na po dapat nila problemahin yon.
Sir, babayaran naman po sila.
So I'm requesting from you, bayaran nyo po sila. And then habulin nyo na lang po kung sino dapat nyo habulin. For now, ibigay nyo po ang sweldo nito mga manggagawa. So ang sinasabi po, yung 25 na po October, 10 of November, na ibigay na po at may ebidensya na po.
Wala kami, sir, natanggap, sir.
Wala.
Kahit po mag-open po kami ng ATM namin, wala po kami natanggap.
Wala.
Wala po. November.
November po hanggang katapusan.
November yung ano.
So October 25, sabi ni ma'am, meron daw
November 1 at saka katapusan.
Wala, na-receive natin yung sahod natin 2025.
ATM.
Wala tayong na-receive.
October 25, meron wala?
Sa ATM?
Check nyo yung ATM niyo.
Meron sir, kaso po, ginawa po nilang 3 gives yung pinasahod nila sa amin.
Ano po? Ano po? 3 gives?
Opo. Yung ginawang hulugan.
Okay. So, pero na-install, pero nabayaran din.
Opo. Opo,
Yes.
Okay.
tinapos nila nung ano lang, nung 27.
Yung November,
Yung para sa October po yun, sir.
October po.
okay. Yung November 10,
Wala pa po hanggang ano, hanggang katapusan.
Wala po, sir.
wala.
Wala.
Wala po.
Okay. Ma'am Marites, November 10 at saka November 25 na cut off, wala.
Sir, tapos na po yung bayaran ng November 10. Sige, ay, wait lang, sir, ha. Double check ko lang. Fully paid na po yun, sir, November 10. We can email you the copy of the full payment naman po.
Well, sinasabi nila wala. Sige ma'am, kung makapagpadala po kayo ng mga patunay sa amin, pati dito sa mga complainant, na talagang pumasok yun sa kanilang ATM account, then okay tayo.
Okay po.
So ang habulin na lang natin na inaamin nyo, wala pa rin daw sweldo dahil pinapasa nyo sa bagong agency at client, then yung November 25, it must be paid. Okay, ma'am?
Yung for November 25 po, sir, kami dapat ang magbayad.
Ay, siyempre, ma'am, siyempre, at that time, eh, sila po ay tauhan nyo pa rin noong mga time na yun.
Opo, sir, kasi ganito yan, sir. We have, kumbaga, kung di na namin tinanggap yung extension letter hanggang 30 ng November, we out kasi yun, opo.
Ma'am, no, hanggang November 25, sila po ay tauhan nyo pa rin. Sila po ay mga empleyado ninyo.
Empleyado pa rin po namin, sir.
Kaya nga, so therefore, bayaran nyo sila. Because they were still under you, under your agency.
Kasi, sir, ganito po.
Yung sinisingil nila po, yung time na sila ay mga empleyado po pa rin ng Mansion Maintenance Company. Okay? So therefore, responsibility pa rin ninyo sila. After na November 25, then pwede na nyo ipasa sa ibang agency o yung bagong agency na sinasabi ninyo na nagkaroon kay internal arrangement with the client, etc., etc. Okay? Kung ako sa inyo, ma'am, bayaran nyo na kaysa mapaimbestigahan pa kayo, ma'am. Hindi ako nagbibiro. Nag-guess nyo po.
Sir, kasi ganito po yun. Yung October 30 kasi, sir, nag-end na po kami sa client. And then, wala na po kami kontrata with the client po. Or
October 20?
Yes po, sir.
October 30 po.
Ha?
And kahapon lang po nila in-announce, sir, na October pa lang pala binitawan na po kami nila.
Yes.
Kahapon lang po sila may formal na announcement po na ganun po pala yung ginawa.
Oh, see? So, hindi nyo sila in-inform. Yan, sinasabi nyo na October 20 pa lang, bumitaw na kayo sa kanila.
October 30, sir. October 30.
Pero sa kanila pa rin kayo nag-report.
Yes po, sir.
Yes po, sir.
Oh, kung binitawan nyo na sila, kung bumitaw na kayo sa kanila noong October 20, dapat they should have been properly informed, whether verbal or in writing at least man lang.
Yes po.
Verbal man lang at least. Pero mas maganda kung in writing to make it official and formal. Tapos B, eh kung binitiwan niyo na sila, bukod doon sa being informed, them being informed, eh dapat ma'am, hindi na sila nagre-report sa inyo. Kaso pinag-report niyo pa rin sila sa inyo. Di ba?
Wait lang, sir, ah. I-double check ko lang po.
Nako. Attorney Sara Mirasol, Regional Director, DOLE NCR. Magandang hapon po, Attorney Mirasol.
Yes, sir. Good afternoon po.
Inspection niyo nga po itong ano, Mansion Maintenance Company, ma'am.
Yes, sir. Yes, sir. Ito po ay inspection na namin. Pero kanina nakikinig po ako, Senator, at dapat yung kung may end of contract sa ang manpower agency with the principal, dapat na-inform sila one month before ang ating mga workers, no?
Ma'am. Mhm.
Na dapat one month po, it must be a written notice. Kung ganin wala hong notice, then kailangan sweldohan pa rin sila within one month. May one month pa rin sila kahit na wala na silang contract. Kasi nasa batas po na they are entitled, ang notice po is 30 days under the labor code po.
Ayun, sa pool. Bingo. Sandali po ha, Attorney. Oh, Miss Marites.
Po? Yes po, sir.
Marites, ma'am. Narinig mo ang sabi po ng DOLE.
Mm-hmm.
Dahil hindi niyo po sila naimpormahan ito mga manggagawa ninyo, 30 days po dapat sila ay nabigyan ng sulat in writing tungkol po doon sa kanilang pagiging out na sa inyong responsibilidad. Eh, since hindi po nasunod yun, obligado kayong bayaran sila. Sabi po ni Attorney Sara Mirasol, Regional Director ng DOLE NCR, at yung DOLE NCR po ay pupunta dyan sa inyong tanggapan, raidin kayo, ay raidin. Bibisitahin po kayo. Magkakaroon po ng inspection ang DOLE dyan. Ano, gusto mo? Pati kami sasama na rin.
Wait lang po, sir. I-check ko lang po.
Oh, wait lang. Sige, wait ka lang. So, Attorney Mirasol, madam, sige po, mag-inspection po tayo, ma'am, ha?
Yes. Opo. Yes, sir. We will issue by Monday po, ano?
Sige.
Mag-a-assign po ako ng labor inspector po for the inspection of the establishment po or the office.
Naku po, maraming maraming salamat po. Sobrang thank you po, Attorney Sara Mirasol. Kami po may ugnayan ulit sa inyo sa Lunes. Mabuhay po kayo dyan, Attorney Sara Mirasol, Regional Director, DOLE NCR. Ma'am, thank you po.
Opo.
Yung sa benefits pa po pala namin, sir. Benefits po namin, hindi po kasi buo nahulugan yung SSS namin, sir.
Kasama po yan. Pagpunta po natin doon sa DOLE, kasama po yan, banggitin nyo lahat ng mga concerns ninyo doon po sa DOLE at yung DOLE, himay-himayin yan kung ano yung mga nararapat pang ibigay sa inyo, etc.
Yes po.
Tapos ngayon, kung kayo po ay aalis na, papalis na pala kayo, no? Tama lang talaga yung 13-month pay mabigay. May computation yan.
Yes po, sir.
Ilang taon na kayo doon? Ilang buwan na?
Nag 1 year kami, sir, noong September 1.
September 1 po.
Oh, eh dapat buo 13 month makukuha ninyo.
Yes po.
Kaya pala, akala ko doon pa rin sila. So wala na pala kayo doon sa kanila, bumitaw na. 13 month pay maibigay dapat.
Yes po.
Sige, sabihin niyo po yan lahat sa DOLE at DOLE na po ang bahala. Gagawa ng tamang computation sa mga back pays ninyo.
Sige po, sir.
Okay?
Sige po, sir.
Salamat po. Punta muna kayo doon sa kabilang
Sir, thank you, sir.
Sige po, sir.
Opo, ma'am.
Thank you po.
Sige po.
Sir, thank you. Marites, ma'am. Si Marites.
Yes po.
Akala ko nakikipag-Marites si <laughs> Marites doon sa kanyang mga kasama. Madam!
Ah po, sir.
So, magbabayad kayo, magbabayad?
Ah, sir, pwede po bang makipag ano kami sa DOLE na lang po?
Very good.
Ano po?
Gusto ko yan. Like ko yan.
Mm.
Sige, doon na sa, kasi ang mangyari po dyan, pupunta po dyan yung DOLE, mag-inspection.
Mm. Mm.
Oo, kasama rin po kami, inspection na namin yung inyong agency. Titingnan yung mga libro, lahat. Okay?
Kasi sir, kumbaga kami sa ngayon, kay DOLE po muna kami makikipag-usap para dun sa kumbaga commitment kung kailan po kami magbibigay po dun sa mga tao.
Tama nga po, hindi kayo nakikinig, ma'am eh.
Mhm. Mhm.
Pupunta po dyan yung DOLE, bibisitahin kayo, kasama kami.
Mhm.
Okay? At doon, magkakaroon ng pag-uusap sa pagitan ninyo ng DOLE at mga manggagawa para masiguro na yung mga manggagawa mabayaran ng tama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasama na yung kanilang 13-month pay at kung ano pa yung mga sweldo sinisingil nila. Okay?
Mm.
Tapos kasama na rin doon yung sinasabi mo, may ebidensya kayo na nagpadala kayo ng sweldo nila through the ATM, then doon nyo pakita sa DOLE kung talagang totoo.
Mm. Apo. Okay po. No problem po.
Tama, mali?
Walang problema po, sir.
Very good. Magandang hapon po, ma'am.
Okay po. Thank you po.
Thank you.